Hello mga kasana all, mahilig din ba kayo sa Japanese food? If yes, then you might consider this video. Samahan nyo kami sa aming experience dito. Tara! Welcome to Robata. Sunod-sunod nga ang birthday ng mga staff sa bahay. Syempre, trinit natin si Nani Maricel at hindi pwedeng wala din kay Shane na ating packer. Simpleng kain lang sa labas at hindi na nga kami lumayo, dito na kami banda sa may Azuela Cove. Napapansin kasi namin every time nag-grocery kami dito, ang daming tao. Na-curious nga kami at sabi namin pag may occasion punta tayo dito. Yun nga pala ang birthday boy si Jay na jowa naman ng bunso kong kapatid. Maaga nga kami pumunta dito, supposedly dinner time, eh kaso magla-live pa ako ng eight p m. Syempre, tendera tayo gabi-gabi. Actually, hindi ako maalam sa mga Japanese food kaya mo-order lang ako ng kung ano-ano. Katulad nito, dalawa in order ko, basta maganda pangalan, go na. Ayun nga pala ang menu and prices for your perusal, very affordable lang naman. Basta aside sa mga kanya-kanyang order, may for all din. Sinadya namin yung may for all kasi mahihain talagang pumili ng mga order si Jay at si Nani Maricel. And pamilya naman ang turing ko sa kanila, so why not? Yan nga pala ang isa sa mga order ko, very nakyukitan ako. Eto naman ang sa kanila, and while waiting, sumubok na nga ako ng pagkain ng mga nauna. Actually, I'm not really into gulay-gulay talaga guys, pero talagang ini-encourage ako ng husband ko. Para daw kapag nag-travel kami, hindi ako ma-culture shock. Tama nga naman. Lumipat nga pala ako ng pwesto kasi medyo against the light ako kanina. By the way, bago ko makalimutan, kilala pala ni Habi yung chef dito. Kakilala din ang kasama niyang chef nung siya ay nagtatrabaho pa sa U S. At naku, laking tuwa namin, nilibre pa nga kami ng isang dish. Tapos from time to time, chinecheck kami kung okay ba kami dito or nagustuhan ba namin yung mga food na siniserve nila. And yes, after running three years of marriage, sinusubuan pa rin ako ng husband ko. Ito talaga ang pinaka-paborito ko basta Japanese food, hindi talaga ito mawawala sa i-order ko. Sabaw, meat, and itlog lang talaga ang kinakain ko dyan. Now is the time to try our beverage that I was really curious about. Dalawa nga palang in-order ko at tinikman ko muna itong nauna. Pinatikim ko na din kay Macy, baka kasi din gusto niya. Next, eto namang pangalawa at talagang tingnan nyo naman, <laughs> hindi ko siya nagustuhan. Kaya binigay ko automatic kay Habi. Eto naman sinubukan ko.
Ang sarap.
Sarap nung meat sa loob, tsaka nakukitan talaga ako dyan sa may tatak na Robata. One thing I can only say here is talagang ang lalambot ng mga meat nila guys. Hindi ka talaga mahihirapang mag-chew and no need to slice kasi nga bite size lang siya and kahit walang ngipin kayang nguyain. Eto kasi talaga ang isa sa mga common problem namin ni Bunso every time kumakain kami. Sa braces niya and sa veneers ko din. Sobrang sarap talaga ng scallops nila guys, nakulangan kami. Yan yung sinasabi kong napakalambot, I swear. And napakalasado. Kaya kung pupunta kayo dito, huwag niyo kalimutan i-order yun.
And
Ganito kadami yung in-order namin pero almost five K lang yung nabayaran namin. Ayun lang. Adios!